Ako si Boss Frank, pero di ako boss sa boss ah. Wala na akong buhok, kaya ito sitaw na lang. Tara, otul muna tayo ng mabilis. Adobong sitaw lang. Featuring atay ng manok. Let's go! Iwanan tayo ng mga rekados. Nagtataka ba kayo kung bakit may kamatis? Hindi ko din alam. Nakita ko lang yan kung saan. Gawain na natin lahat. Hugasan na ang sitaw. Sabay ang atay. Wala nang atay si Boss Frank kakainom. <laughs> Toast na natin yan ng mabilis. Isa-isa lang. Hanggang sa maging brown, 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 brown na siya. Konting asin. Ay, ayos na. So, ayan na. Tikman na natin. Kuha na tayo ng kanin. Mabisa sa kanin. Na bagong saing. Baka pati ang kanin ng neighbor ay madadali mo din. Ayan na. Bilisan mo naman kumuha. Apakatagal mo. Ang tagal mo, kaya ka nananaba eh. Panay kain mo eh. Oh. Ito na. Ang ating ulam for the day. Adobong pusit. Ay, adobong pusit. Adobong sitaw pala. Mainit-init. Alabira. Sanduke. At ang magkaigihan. Let's go! Next. Arat kain. Mm, first bite. Mm, sige, subo. Ayaw mamigay, baka mabulunan. Mm, tapos na. Ubus. Taob ang plato. <laughs>